Maayong buntag guys! Magandang umaga sa inyong lahat. So ito naman, nandito na naman tayo ngayon sa Recto Divisoria, no? So ano nga natin, titingnan natin dito kung malinis o madumi pa rin ang Recto dito. <laughs> So ayan, May 29, 2025. So dito na naman ang ating umaga ngayon. Mag-update na naman tayo ngayon dito mga idol, no? Sa ating mga viewers dyan. Maraming salamat guys. So ano pang hinintay natin? Let's go! Ito yung may police station. So may yan, may mga naninda. Tapos dito tayo magsasurvey. So ngayon, mayroon pa dong hindi nakukuha ang basura. Tapos nagwawalis pa yung naglilinis dito, no? So samahan niyo ako ngayong umaga na ito guys. Every dito tayo mag-iikot dito. So mayroon pa dito. Itong daanan na ito ay mayroon pang natutulog. Kasi ito sila gising sa gabi. Yan, mga natutulog. Mayroon din naman ditong nagbabasa ng dyaryo. Oh, ito, hindi pa naligpit yung tulugan. Ito, natutulog din si tatay. Mga pulis, nagroronda na yung mga pulis, no, kasi talagang nililinis nila dito. Oops! Ito si kuya, may aso pa. Katabi. Ito, may natutulog pa rin dito. Oops. Dito, mayroon pang naglilinis dyan sa mga banyera. Sakit akong ulo. Eto, hindi talaga agad-agad malinis talaga mga idol dito kasi nga sa daming ng mga basura. So, dito na naman sila, oh. Nangangalakal. Yan, oh.
Pupunta siya, magpisa sila.
Nakadami na po, nanay.
Ito na po, meron pa po doon.
Ah.
Vlogger sa'yo, no?
Nakamagkano ka naman sa isang araw po?
Kagabi, naka-80 ako, 16 kilos. Nakakarton.
80 pesos lang?
Opo, yung 16 kilos na nakakarton lang.
Karton lang yun, 16 kilos, 80 pesos.
Oo.
Oh. Tapos nangalakal din po kayo ng mga gulay.
Ando doon pa po, may bata akong kasama. Ando doon, may karton kami dala.
Oh. Si nanay din, oh, ang dami-dami. Iyan po ba ay binibilad muna bago ipatimbang yung karton?
Pagbasa, pwede na, ang iba kasi junk shop, hindi na lang pagbasa-basa.
Oh.
So ayan naman si nanay, oh. Ang dami ng kalakal ngayon.
Kailangan mo ng susi, no? Ah, susi. Nan, naipasahin mo nga ito.
Oh.
Eh, kaya na ibabasura to.
Ah, wala po yan. Display lang po yan sa wallet. Hindi po yan pera. Display po sa wallet. Ah. So ayan mga idol, dito kalat pa talaga yung mga basura, no? Talagang si kuya, oh. Oh. Oops. Dami pa rin ditong mga ano. So ngayon mga idol, ito pa rin yung nakakalat pa yung mga basura. Ito yung mga anuhan ng isda. May kape din. Kung magugutom kayo, mayroon din ditong tinapay at saka kape. Ayan, mga basura, oh. Nagkarga na sila si nanay sa ilang mga timba, yung mga pinagtindahan ng mga isda. Pag mga ganito talaga mga idol, oh. Siyempre, no? Pagsapit ng umaga, ay itong ganitong makikita natin para lang dinaanan ng bagyo. Si tatay kahit may ano sa pao.
Hello ate. Anong channel yan, te?
Uy, nakadami na yata sila si Kuya. Ha? Nakadami na.
Dami na po. Mga tatlo na.
Ha?
Tatlo lang.
Tapos na kayo magtinda?
Tatlong daan lang ako lang.
Hindi matumal.
Sakto lang po.
Ah,
Lalo tatay. Tay! Ano?
tatay mo yan?
Oo.
Ah, or kasamahan lang?
Tay, tatay, tay. Nakadami na, tatay.
Dami ng mga badyaw. Oh. Oy, nakakalakal si tatay ng ano ha, jacket. Maganda po yan tay, labhan mo lang. Oh. Eto, may mga kalakal pa nga sila dito, no? So, ayan mga idol, oh. Talagang ang mga jeep, mga motor, e-trike, dito yan dumadaan, no? So, dito banda, hindi pa nga madaanan yan kasi ang daming mga basura. Kuya, sa isang araw, mga magkanong kikitain mo?
Tandaan po.
300 lang? Oh. So, nangangalakal ka rin ng mga gulay. Ito, tinda mo tumpok-tumpok.
Oo. Tandaan. Gulay.
So, sapat naman din yun, ang 300.
Opo. Oo.
So, ayan, ang dami pa rin ditong basura, mga idol. Andito yung, ano, lugaw, Paris. Si tatay na, ano, nanininda ng sigarilyo din. Ito yung mga pinagbalatan ng mga gulay, oh. Oops. Oh, si nanay. Ito guys, ha, araw ng Huwebes. Ayun. May 29, 2025. Oh, si kuya, ang dami na namang nakalakal, oh. Dito kinukuha nila mga idol yung mga tumpok-tumpok na mga sibuyas na pwede pang mapakinabangan. Ayan, oh. Dami pa, basura.
Oops.
Oo, masisira ko. Bili na lang kay Jason.
Mayong buntag.
Mayong buntag, kuya. <laughs> Matumal?
Tumal.
Uy.
Umaga na.
Oh.
Hindi pa kami nakakaubos.
<laughs> Si kuya, araw-araw siyang nangunguha dito. So, ang daming mga ampalayang nasasayang mga idol, oh. Oh. Ito, oh, okay-okay pa yan, oh. Oh, si kuya naman. Ay, sige kuya. Daming nakukuha ni kuya ang gulay. Bakit andito ka? Ha?
Ay, bawal dyan, bawal.
Ah, dito ka naglalatag?
Oo, dito ka muna ako. Ay, bawal dyan.
Gulay naman ngayon, tinda mo?
Gulay naman ngayon.
Okay yan. <laughs>
Sikat ka talaga na. Sikat ka na yan, sikat ka na. Artista.
Ayan na.
So ito, nandito pa rin sila, no? Ayan, no?
Ay, sila, sila! Ganito mo, naubos na? Ha? Maliliit, matagal maubos.
So dyan, may mga kapulisan ding nagbabantay dyan mga idol, no? Para mapanatili na maging malinis yung Divisoria. Kuya, ano po ba ang ibig sabihin sa DPS?
Department of Public Service po.
Ang dami. Parang nakakapagod din pala magtrabaho sa mga ganito mga idol, oh, kasi walang kasawa-sawa na ano, ano ng basura. O, di ba? Nakarami na si Kuya, oh. Adami na ng kalakal, ibebenta na. So, ayan, dito mga idol, mayroon pa din ditong mga basura. Ayan, nagtambakan yung mga basura din dito, no?
Ito din, oops. Mga sili, kukunin nila, ibibenta yan sa mga tumpok-tumpok. Hindi pa na ano dito mga idol, no? Sa pa lang parang sobra ng pawis ko ngayon mga idol sa kakaikot dito. Oo, siyempre, para may ihatid sa inyo yung mga balitang nangyayari dito sa ating kapaligiran, no? Punong-puno yung kuliglig ngayon, no? Grabe, punong-puno. Tapos dito pa, mga basura dito, hindi pa naalis. Ang dami pa doon, mga basura. Yan, no? Ito. Oops, mga saging, avocado naman dito. So, ayan nga guys, no? Tapos na dito magano yung mga basura, malinis na. Tapos nag-i-spray na rin sila dito para mawala yung amoy sa mga baka sa mga vendors dito na mga nagtitinda. Ayan, sa ating mga viewers, maraming salamat sa inyong lahat guys sa patuloy ninyong suportahan ang ating YouTube channel. So, ito lang ang update dito sa Recto Divisoria. So, ayan, maraming salamat. Shout out dyan sa ating mga viewers sa mga OFW, no, at saka dito din sa Pilipinas. Daghang salamat sa inyong tanan. Bye!